Hello mga KathDen followers, KathDen lovers, at patuloy na nagmamahal kay Kathryn Bernardo and Alden Richards. Abay, Kathryn, si Alden lang ang binigyan ng karapatan. At ngayong araw, ngayong araw ng linggo, pag-usapan po natin ang ilan sa mga positibo. At talaga namang uh, matutulog kayong nakangiti. Bago po yan, ay elaborate muna natin to. Kaya naman pala napaka-expensive na mga mga endorser. Ito pong si Mister Alden Richards at Kathryn Bernardo ay talagang pinaghahandaan at pinagkakagastusan po nila kapag meron po silang mga ganito, no? Katulad po si Mister Alden Richards, 'di ba? Katulad po nito yung mga suot po nila, eh talaga masasabi mong may halaga. Si Alden Richards po is wearing mga talagang sasabihin mong signature na mga kasuotan. Ganon din si Miss Kathryn, di rin nagpakabog dahil nakasuot siya ng Gucci tweed jacket and shorts which Kat wore, and it's from the Gucci twenty twenty-four collection, but no brand ambassador have worn the outfit in the media yet. And the website has just been updated with the outfit. Kasi di ba si Miss Kathryn kasi is one of the Gucci endo- endorser yan. So kapag endorser ka kasi or ambassador ka, pag may mga bago po silang mga, mga products, ikaw muna yung ipapasuot nila para magiging limited siya. And isa rin dito yung shoes na sinuot niya. Dalawang celebrity pa lang po ang nakakasuot niyan siya. And then the other celebrity na hindi naman nabanggit. And of course, si Mister Alden Richards also using a Louis Vuitton suit and Dio men's shoes, no? At ang kanila pong ginamit na sasakyan ay uh, Volkswagen, Volkswagen. Ayan, kung tama ba yung aking uh, pagbanggit. Beetle nineteen sixty-eight lang naman, no? So ito yung mga sasakyan na talagang masasabi mong may halaga dahil uh, vintage na po itong mga to, 'di ba? So ganun po katindi yung kanilang mga sinuot. Meron pa silang meron pang ring na parang wedding ring na Cartier, 'di ba? And isa rin sa mga highlights ng ating updates dito is ito pong mga nagkalat na mga video updates po na nag-ala Spider-Man si Mister Alden Richards. Base po sa mga showbiz insiders at base po sa mga showbiz critics ay uh, tila baga nagbabadya na si Mister Alden Richards lang talaga ang binigyan ng karapatan ni Miss Kathryn Bernardo na gawin ito sa kanya. Kasi nakita natin na parang base po kasi sa report, hindi talaga, hindi talaga scripted do na parang pupunta si Alden Richards sa place niya kasi nga magkahiwalay yan eh. Tas ang capacity kasi nitong escalator nito is parang isa lang. So dapat isa lang talaga yun nandoon. Pero talagang pinagpilitan ni Alden Richards. Siguro na napanood at napadaan na to sa mga news feeds ninyo na parang tumalon si Alden.
Medyo nag-alala yung mga nando doon kasi wala po yun sa napag-usapan. And uh, nakita po talaga natin na syempre may possibility na kapag na out of ano ka doon, diba? Yung parang parang na out of balance ka, pwede kang malaglag or pwede kang uh, masugatan or what. Pero hindi po inisip ni Alden Richards doon dahil ang kanya pong uh, kanyang pinaka-goal is bigyan talaga ng tissue itong si Miss Kathryn, diba? Nas mas lalo talagang mas nagpa-trending pa dun sa, sa mga nangyari nga dito po sa Iloilo na nagpasaya sa mga taga Iloilo. So pagtalon niya, akala natin sa isang ano sa isang video clip, ganito lang, akala natin wala lang, tumalon lang si Alden. Pero may isa pong video na napakalinaw, napakaliwanag na ipinakita doon kung ano ang isa sa pinakarason at sinasabi po ng ilang mga showbiz critics na si Mister Alden Richards lang daw ang binigyan ng karapatan ni Miss Kathryn Bernardo na gawin ito para sa kanya. Makikita natin sa video na parang meron po siyang dinukot sa kanya pong ta sa kanya pong pocket. Ito na yung pinaka-clearer. So kung kanino man video to, maraming salamat. Credit to you. Yan, pagtalon niya, meron siyang dinukot sa kanyang bulsa. Ayan, may dinukot siya at may nalaglag pang something, which is the tissue. And the other side, akala natin wala na. Yung pala, meron siyang inabot kay Miss Kathryn Bernardo na isang tissue dahil nakita niyang pawisan si Miss Kathryn. Alam niya kung anong point of view ko dito. Alam naman ni Kathryn Bernardo na lagi siyang pawisan sa mga ganitong klase ng mga papromo at sa mga ginagawa nila. Pero talagang pinipili niyang hindi magdala ng tissue. Hinahayaan niya at binibigyan niya ng karapatan si Alden Richards na ipakita ni Alden Richards sa buong mundo kung gaano siya inaalagaan nito, 'di ba? Kung iisipin po ninyo, parang alam naman ng glam team ni Miss Kathryn na sobrang pawisin si Kathryn kasi pag nagwo-workout ka talaga, parang konting ano lang pagpapawisan ka eh. Kumbaga, na-absorb na ng sistema ng katawan mo yung ganon. Pero talagang pinipilit niya na hindi magdala ng tissue para si Mister Alden Richards ang magbibigay sa kanya nito, 'di ba? Parang, parang sa point of view natin is she's allowing Alden Richards to do that for her, 'di ba? Which is isa sa pinakamagandang gesture na ginawa ni Mister Alden Richards dito. Totoo nga yung mga sinasabi nila, kung i-describe nila yung kani-kanilang mga sarili, eh talagang mga maaalaga sila, 'di ba? At isa pa sa mga inaabangan natin dito is si Miss Kathryn Bernardo naman ang mag-abot ng tissue or magpunas ng pawis nitong si Mister Alden, 'di ba? Sana dumating din po yun sa mga punto ng kanilang paprome, di mas lalong trending lalo, 'di ba? Parang sinasabi tuloy ng mga viewers, si Alden Richards lang daw yung nagke-care kay Miss Kathryn. Eh si Alden nga, ikinuwento niya na, 'di ba, nung nasa Canada sila na talagang dinadalan pa ni Kathryn si Alden ng mga food. So, Hello mga KathDen followers, KathDen lovers worldwide. Mister Ogie Diaz, totoo nga ba na talagang uh, meron na or inamin niya or nabigay siya ng official na statement patungkol sa kanyang reliable source sa estado ng relasyon ni Kathryn at Alden? Ngayong araw, let's talk about this one because uh, congratulate natin dahil one of the tweets na talaga namang very positive, sabi po niya, oh my gosh, oh my gosh, it's coming to our town. I live in a small community, though Though I won't see it until we get to Vegas. So happy, Alden Richards and Bernadette Kokat, I love you both. Ayan. So pinakita niya po dito at pinlex niya yung kanyang uh, yung kanyang tickets, no? Kung saan sinasabi niya dito na even the smallest town dun po sa ibang bansa ay uh, na- na-cater na din or parang uh, mapapanood na rin ng Hello Love Again. So this is really a good news. And for that, narito na ang ilan sa mga updates, ano, dahil mula po sa pagiging uh, P A, pagiging part of the glam team ni Mister Alden Richards, hanggang po sa pag, pagpunta at pag-alis, uh, no, going to Iloilo, at yung mga pagsandal ni Miss Kathryn Bernardo ay talaga namang nagbibigay ng positibong uh, aliw sa lahat po ng mga KathDen fans. Nakikita naman natin talaga na all out po sila sa pagpapasaya ng mga KathDen dahil hindi talaga sila binibigo kahit saan po sila magpuntang lupalop ng Pilipinas. Pilipinas pa lang po yan ha, makikita po natin yung mainit na suporta na binibigay sa kanila ng mga kababayan natin abroad. Grabe po yung nag-overwhelm po talaga ang team ng H L A for unending and unwavering support na ibinibigay ng mga, uh, mga Pilipino dito po kay Kathryn at Alden Richards. No, nakita natin sinamahan po sila hanggang sa nagbebenta sila ng mga tickets. And of course, syempre hindi rin tayo binibigo ni Alden at ni Kathryn sa paside nilang mga paayuda sa mga nilalabas po nila sa publiko na talagang nagpapatunay at talagang nagpapasigla sa lahat ng mga KathDen. And this time, eto na, dahil usap-usapan din po sa social media, napadaan lang po ito sa newsfeed ko at hindi po natin pwedeng palampasin yung mga ganitong klase ng news. Kahit sabihin na natin na talagang nagbibigay ng good vibes at nagbibigay po ng uh, parang, lalo na po yung mga O F W na nagko-comment sa comment section, na talagang natutulog silang masaya, natutulog silang nakangiti, 'di ba? Dahil sa dami ng mga good vibes at good news na dumarating. Pero this time, eto na kasi kilala naman natin si Mister Ogie Diaz na isa sa pinaka-legit na source pagdating po sa showbiz kasi siya yung tao na hindi niya kailangan sugarcoat, hindi niya sinisiraan ng isang tao kahit alam natin na medyo hindi kagandahan yung balita, pinagtatanggol niya yung mga artista. Ganon siya eh, wala siyang sinisiraang tao. Pero may isa pong statement siya na lumabas sa publiko na tungkol po sa KathDen. Tapos ang nakalagay, Ogie Diaz Official, ng verified check at sinasabing confirm si Kathryn at si Alden is in relationship na.
Ayon sa aking source. Hindi lang ito basta chismis ha, malapit na malapit ito sa dalawa. Kaya sure ako na totoo tong information na sinasabi ko sa inyo. And then the last time I checked, doon po sa kanyang YouTube channel na Showbiz Updates, yung O G Diaz Showbiz Updates, meron siya dong last update po that was uh, eight days ago or six days ago if I'm not mistaken. And then, ito po yung sinabi niya para lang po mabigay ko sa inyo yung factual na statement na binitawan niya.
Sa mga fans, wow, parang uh, gustong-gusto na talaga ni Mami Min si Alden Richards para kay Kathryn Bernardo.
Ay! Oo.
Botong-boto yata si Mami Min.
Oo, kasi nga parang, parang finlex ni Mami dun sa isang post niya na parang nilalaro ay naalagaan ni Alden, yung pamangkin ni Kathryn, yung apo ni Mami, dun sa isang mall show.
Bakit ba? Oo. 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 Oo, di ba? Ayan, oh, nakakatuwa naman.
Oo. Oh.
Siyempre,
Kay Alden, ayun no, parang nagpa-practice ng maging daddy na, ya.
oo nga eh.
Oo.
Oo nga,
So, ang tangi niya lang pong naging komento patungkol dito ay yung pag-flex nga ni Mami Min kay Alden Richards at yung mga videos na nakita natin sa social media kung paano po kinarga ni Alden Richards yung pamangkin ni Miss Kathryn. So which means na ito pong account na to na ginagamit po ni, ng isang fake account at sinasabing uh, si Mister Ogie Diaz nga ay naglabas na ng statement patungkol dito. This is not true, fake news po yan. Kahit sabihin na natin gusto natin ng balitang ito, pero hindi po kasi nanggaling sa kanya eh. Para lang hindi po tayo masyadong ano, masyadong uh, malito sa mga news, yung mga legit na news. Siguro much better is uh, hintayin natin yung announcement mismo ni Mister Alden Richards. Kasi siya naman din po talaga yung nangako na if in any case na dumating na sa punto na talagang may love life na siya, eh magpapa-press con siya. Dito muna tayo dun sa part na kung saan kinikilala nilang mabuti yung kanilang mga, yung each, yung bawat isa. Dun pa lang sila sa part na yon. Kaya wag tayo masyadong ma- ano, excited sa mga ganitong bagay kasi much better talaga na mas makilala muna nila yung isa't isa, 'di ba? So, for